Hindi mapigil sa pagdaloy ang luha ni Mary Grace Lazaro, twenty-four, ina ng apat na anak sa Barangay San Agustin, San Jose City, habang kinikwento ang mga problema sa buhay at ang pag-asang hatid ng ayudang bigas ng pamahalaang panlalawigan ng Nueva Ecija sa kanyang pamilya. Makakapagsubi siya para sa pasukan ng mga anak.
Sa akin po, hindi po ako nakapag-aral tapos wala pa po kaming papel na mag-asawa. Kung tutuusin po, marami po kaming iniisip na iniisip na problema, ganun po. Tsaka hindi pa po kami naikakasal. Tsaka eh, hindi naman po para sa amin yun, para talaga po sa mga anak namin. Man po para sa amin, siyempre para rin po sa parehas po naming naghihirap, para tuloy-tuloy din po. Malaking bagay na rin po talaga sa amin, mahihirap 'to. Kaya sana po patuloy din po na magsuporta sa amin si Gob para sa ganun po makatulong po ng tuloy-tuloy ng mahabang, hindi naman po sa panghabang buhay, kumbaga pang sagip gutom lang din po, ganun.
Matagal ng pangarap ni Mary Grace na makasal, kaso parehong may problema sa birth certificate nila ng ama ng mga anak. Kailangan ng pera at panahon para mapaayos ito. Nakikilusong lang sila sa bukid. Samantala sa kapit barangay naman, hindi raw nakatulog sa excitement si Barangay Kaliwanagan Chairman Ricardo Adca Canoza sa bisperas ng pamimigay ng bigas. Batid niya kung gaano kahalaga ito sa mga kabarangay, lalo sa mga hindi nakakakain ng tatlong beses sa isang araw.
Last night po, ah, nung nabalitaan ko po na magbibigay po kayo ng bigas dito, mahal na gobernador, hindi na po ako makatulog kasi very excited po kami na napakalaking tulong po ang dinala niyo po sa amin. Kasi sa totoo lang po, halos sa may mga kabarangay na po ako na halos hindi na po kumakain ng tatlong beses isang araw. So yung po ngayon po, na nabigyan niyo po sila ng bigas dito sa amin. So napakasaya po ng mga tao rito na, na nabigyan po ng pag-asa.
seventy percent ang poverty rate sa kanilang barangay. Ayon ito sa asawa at inspirasyon ni Kap na si Barangay Administrator Regina Canoza na mas kilala sa Ate Reg.
Magkano lang ang rate sa ating din is two hundred fifty pesos per day. So karamihan ng pamilyang to aasa lang dun sa two fifty per day na lusong nila, doon kukunin yung pambili ng bigas. So ngayon, dahil sa ating mahal na gobernador, mayroon silang twenty-five kilos. Ilang araw po ito at timing lang po, praise God.
Ilang linggo.
Timing lang po itong pamimigay ho ng ating mahal na gobernador na pasukan. So ang ibig sabihin, ang laking puntos. Yung pera na pambili nila ng bigas sa loob ng isang linggo ay papambili na nila ng mga gamit sa school ng kanilang mga anak.
First time lang sa Barangay Public Service si Kap, pero naiakyat niya agad sa limang pinakamahusay na barangay sa syudad ang Kaliwanagan. Hindi matatawaran ang ambag dito ni Ate Reg na nag-resign sa pagiging ambassador ng Presidential Commission for the Urban Poor para lang makatuwang ni Kap sa progresibong pamamahala.
Dinodonate nila sa barangay ang parehong sweldo. Sa pagpapatuloy ng Rice Distribution Program ng Kapitolyo, paulit-ulit nang napatunayan kung paano nito naitatawid ang buhay at binibigyang inspirasyon ang mahihirap at nagsisigasig na Novo Ecijano. Kaya gasgas mang sabihin, nananatiling dito ang bigas ay buhay at simbolo ng malasakit. Para sa aking special report, Delfin Agustin, Ilao, D W N E, Teleradyo, ang inyong kakampi.